Hay nako, kapag kwentong friendship na, ang dami kong pwedeng sabihin. And alam nyo ba, nung high school ako, dun ako nagkaroon ng napakasakit na friendship heartbreak. Yan din yung naging rason bakit ayoko na magkaroon ng best friends na babae. I'm sorry hindi ako unfair, but kasi paulit-ulit ako nasasaktan kapag nasa girl circle ako. Kayo din ba? At saka, I don't know if it's a curse to be an Aries. Sino ba yung mga Aries dyan? Kasi 'di ba kilala yung mga Aries na outspoken, talagang nagsasalita and super brave, talagang head-on, talagang nagpapakita ng nararamdaman. So parang nagagamit yun talaga sa maling bagay. And sana itong storya na ito maging leksyon sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kabataan na hindi lahat ng sinasabi ng kaibigan nyo na importante sa inyo ay tama. So, simulan natin ang kwento sa isang dance group. Meron akong dance group ng high school. It was the first ever sa amin, lalo na sa klase namin. So, parang ano din, kilala din yung dance group namin. Sumasali kami sa mga contest, nananalo kami sa mga contest. Okay naman sana, hanggat na merong isang lalaki na naging parte ng friendship. Ito, past is past, okay? No offense meant sa mga kakilala ko na parte ng istorya na to. Gusto ko lang mapulutan to ng aral kasi it's about me. It's not about them. It's about me. So, yun na nga, yung lalaki, eh, gusto ni A. Sabihin na natin yung kasama namin sa grupo na A. Type siya ni A. Pero, yung gusto ng lalaki ay si B. Alam niyo ba kung anong ginawa ni A? Kinausap niya ako. Sabi niya, para mas okay pa yung pagkakaibigan natin at saka yung grupo natin, paalisin mo na si B. So, sabi niya sa akin, paalisin ko si B. Sabi ko, wala naman siyang kasalanan. So, sinabi niya kasi gusto niyang mawala si B kasi nga parang nagfe-flirt si B sa lalaki na type ni A. Klaro ba? So, parang kung iisipin mo, ang bata-bata pa namin, high school pa, meron na yung competition at selosan. Alam nyo, dahil nga mas close ako talaga kay A, kasi nung elementary pa, magkakilala na kami. Hanggang high school, di ba? Kaya nga kami grupo sa sayaw eh. You know, I don't know. Siguro dahil sa friendship at mahalaga din siya sa akin at naaawa ako sa kanya palagi kasi syempre yung story background ng family niya hindi maganda. Naaawa ako sa kanya kaya binibigyan ko siya ng sympathy. So what I did, pinaalis ko talaga si B sa grupo. Sinabi ko ang rason, sabi ng lahat, hindi siya masyadong marunong sumayaw.
So, hindi siya masyadong parang cope up sa grupo, lalo na sa mga sayaw. So, yun nga, umalis nga si B. At dahil doon, hate na hate ako ni B. Hanggat na nagkausap kami ulit sa Facebook at nagkaayusan, ganun. At sinabi ko yung totoo. Pero alam nyo kung ano nangyari? Imbis na mag-okay kami ni A, kasi nga binigyan ko siya ng pabor, mas naging close pa si A at B. At ako pa yung nagiging parang walang lugar sa friendship. Grupo kami sa sayaw, pero sa friendship parang ako yung hindi kasali. Doon ako nasasaktan. Kasi hindi nakita ni A kung ano yung effort ko bilang isang kaibigan. Pero eto na ang leksyon na sasabihin ko sa mga kabataan at sa mga bata pa dyan na teenagers or at 20s na hindi pa masyadong hinog yung pagdidesisyon. Na hindi dahil na mas kaibigan mo si A, mas kilala mo na siya, 'di ba? Dapat isipin mo pa din kung alin yung tama, 'di ba? Sabi nga sa James 3:16, wherever there is jealousy and selfish ambition, there is disorder in everything that is evil. So, yung nangyari sa akin, nagkaroon talaga ng disorder, hindi lang sa dance group namin, pati na sa circle of friends ko. So, talagang parang ako na tuloy ang walang kaibigan. Pero kung tutuusin natin, biktima lang din ako sa isang pagpapahalaga sa isang tao, di ba? So, sinasabi ko to sa inyo kasi para maging leksyon sa mga, lalo na sa mga girls. Kasi parang usong-uso to, di ba, na kaibigan mo ko, dapat ako lang talaga yung ipagtatanggol mo. Dapat hindi siya. Mali yun. Kasi nga, di ba, wherever there is jealousy and selfish ambition, there is disorder and everything that is evil. James 3:16. Kaya, para sa akin, yan yung napakalaking nagawa kong kamalian nung bata ako na kung pwede ko lang ibalik yan, hindi ko talaga gagawin. Kasi, una sa lahat, nasaktan ako ng sobra. Kasi ako yung naging ano eh, ako yung naging monster eh. Pero alam niyo ba, naulit din yan. Next time na lang.